Ayan guys, nandito tayo sa Balanacan View Deck. Ganda ng tanawin guys.
Shoutout nga pala sa mga followers ko na taga Marinduque. Alam ko alam nyo na rin ang lugar na ito. Ito ay para naman dun sa ating mga followers na hindi pa nakakaabot ng ating probinsya. Nandito nga ni pala tayo sa taas ng view deck. Ang tawag po namin dito mga kaprobinsya ay view deck. Yan po nakikita natin pulo na yan. Yan po ay yung taguan ng mga barko dito sa aming probinsya. Nakikita niyo yung mga barko na yan guys. Yan po yung biyahe papuntang Lucena. Ayan, Lucena to Marinduque. At mapapansin nyo guys, napakataas ng lugar natin, no? Kaya kitang-kita natin yung view ng dagat sa baba. At syempre, kaya nga naman ito tinawag na view deck, no? So pagbaba ko nga mga kaprobinsya doon galing sa view deck, ay napansin ko lang yung tila nag-uumpukan ng mga bangka dito.
Ang dami bangka doon ga mga kaprobinsya sa baba oh. Ayan, meron sigurong isda silang hinuhuli doon. Ayan, zoom natin ng konti. Nakikita niyo ba mga kaprobinsya yung yung mga bangka, ang dami. Ayan oh.
Pangisda ang pangunahing hanap buhay ng mga taga rito, lalong lalo na yung malapit sa tabing dagat. Ayan nga guys, uh, napunta ko dito kasi meron tayong pasaherong inihatid. So kinuha ko na rin chance na mag-video dito para may pakita rin sa inyo guys. So paano, hanggang dito na lang. Share naman ang ating video.